Tumayo siya kasi nag-inuman sila, tumayo siya tapos lumapit sa akin.
Saka po sinuntok si nanay.
Tapos sinuntok ko dito.
Have a blessed day mga kabayan. Welcome back po sa aking channel, O F W K S A. So bigyan po natin ng reaction to mga kabayan dahil isang senior citizen na lola ay nagreklamo kay Senator Raffy Tulfo dahil siya daw ay sinuntok ng isang dating pulis dahil daw sa pagmamarites nito. So watch natin mga kabayan ang mga nag-viral na video nito sa social media.
Tumayo siya kasi nag-inuman sila, tumayo siya tapos lumapit sa akin.
Saka po sinuntok si nanay.
Tapos sinuntok ko dito.
Marami nagsasabi mga kababayan, bilang isang malaking lalaki, huwag kang papatol at matapang, lalo na sa isang senior citizen na lola na babae nakaharap mo. Kaya watch niyo po mga nag-viral na video na ito mga kabayan kung paano nilapit kay Senator Raffy Tulfo ang sinapit ng kawawang senior citizen na lola sa isang dating pulis. Mga kababayan, watch niyo ang mga video ito.
Ma'am uh, Sally, magandang hapon.
Salip. Magandang hapon, idol.
Kayo po'y sinaktan. Okay. Uh, kailan po nangyari ito?
September twenty-two po.
Nakapagpa-medical na po kayo?
Opo, may, hindi ako nagpa-C T scan kasi wala akong pera po.
Sige po, akong bahala. Ano trabaho po ni Eugene?
Hindi ko po alam. Pero pulis raw yung dati po.
Ano po, ano pong problema niya?
Hindi ko alam kung ano problema niyan eh.
Chairman, good afternoon po.
Ay, magandang hapon po, Sir Raffy Tulfo.
Kilala niyo po itong si Eugene Villanueva, Chairman, sir?
Ay, yes po, Sir Raffy.
Ano pong problema niya, sir? Ha? Bakit uh, sinaktan niya itong si Ma'am Sally?
A- Actually, Sir Raffy, pinatawag ko nga po yan yung regarding po doon sa napanood namin video. So, nung, nung kinausap ko po siya, minamarites daw po siya ni nanay.
Ano na po yung minamarites sa kanya?
Tungkol sa mga buhay-buhay doon, doon po nila sa looban. So, so sinabi ko po, Sir Raffy Tulfo, na oh, kung, pinro, kung pinoprovoka ni nanay, dapat hindi mo sinaktan si nanay. Kasi ang laking tao mo, tapos lalabanan mo si nanay. So, dapat hindi mo ginawa yan.
Hindi. Yeah, sabihin na natin totoo yung uh, kanyang aligasyon labang kay Nanay Sally. Sana dinala niya sa barangay. Yun yung pinakatamang venue, di po ba? Pag, pag-usapin silang dalawa at uh, para tanungin ni, ni chairman kung ano ba talaga ang totoo, ano bang nangyari, at paano ba pag-ayos yung dalawa, di ba?
Opo, opo, Sir Raffy.
Hindi yung sasapukin niya sa maraming tao, di ba?
Opo.
May record na ho ba ito? Dati pa itong si uh, Mister Eugene Villanueva ng pananakit sa mga kapitbahay niya dyan sa inyo?
Sir Raffy, meron din po yun eh, yung sa babae din po. So ngayon po, tinitignan ko rin po kung nagkaayos sila. So tapos po, nasundan po nito yung kay nanay.
Okay, so ibig sabihin, meron na talaga itong history ng pananakit sa mga
Meron na palang history itong dating pulis na to. Sa talagang babae ang pinapatulan niya. At Siguro, ano to, may pagkabading kasi laging inaaway niya mga babae, di ba mga kabayan? Dapat yan, ireklamo talaga yan para mabigyan ng leksyon yan.
kapitbahay?
So, yung ito pong, bago po yung kay nanay, Sir Raffy, meron po yung nakaaway din na babae. Pero hindi ko po alam kung nagkasakitan sila, Sir Raffy.
So mahilig siya makipag-away sa mga babae.
So, yun, yun lang po ang pagkakaalam ko, Sir Raffy, bilang barangay captain, dalawang beses ko po siya na-encounter na nagka-problema sa mga babae.
Doon sa unang babae na nakaaway niya, ano naman po yung problema niya doon, sir?
Y- yun nga rin din po, ah, regarding din po sa mga uh, chismisan, Sir Raffy.
Teka muna. Eh bakit siya ma- bakit paborito siyang imarites ng mga kapitbahay niya? Eh baka talagang uh, meron siyang ginagawa ng sobra-sobra ng uh, hindi maganda kaya siya ay namamarites kung totoo.
Yun po ang hindi ko alam. So, nung pinatawag ko po si Mister Eugene para kunin ko po yung panig niya, ayun lang naman din po ang nasabi niya sa akin.
Sandali lang po. Ah.
So, yun nga po, pinagsabihan ko rin po, Senator Raffy, na dapat hindi mo ginanon si nanay, ikaw ang may isip, sana dinala mo sa barangay, doon natin pinag-usapan.
Tama. Nay, matanong ko lang, ano ba mga pinagsasabi mo sa kanya na nakarat sa mga kapitbahay na nakarating sa kanya na ikinagalit niya?
Hindi, hindi siya na, na ano, kwento ko sa mga kaibigan ko kasi marami.
Ano po kwento mo sa mga kaibigan?
Sabi ko, kinakamusta nila ako. Sabi niya, kamusta? Saan ka galing? Sabi ko, kasi doon na po kami sa Tanay na lumipat.
Hmm.
Tapos dinala ko ng matanda na kapitbahay namin dati dyan sa, sa ano, Balitses. Isang buwan ako doon. Tapos nung umuwi ako twenty-one, pagka twenty-two,
Hindi, ma'am, paki-shortcut. Ano po yung nasabi niyo sa mga kapitbahay, sa mga kakilala niyo tungkol dito kay Villanueva na ikinagalit niya?
hindi sinabi ko lang, sinabi ko sir, sabi ko sa mga kaibigan ko, andito lang ako sa ano, sa Novaliches, sabi niya ganun. Tapos si
Tiga Novaliches pa yata si Lola. Ah, tiga Novaliches. Tiga dyan ako sa Novaliches, sa Quezon City, mga kabayan. Baka
Villanueva, dumaan, sabi ko, sabi niya sa akin, oh dito ka na naman, magmamarites ka na naman, sabi niya ganun sa akin. Tapos,
Pero meron na ho ba kayo nasabi uh, tungkol sa kanya?
hindi, wala pa, wala pa sir.
<laughs> Oh, wala pa.
Nung, nung nagkaano na kami, nung nagkaano sagutan na kami,
May sinasabi ka dati. Hindi, pero, pero ma'am, ang gusto ko lang malaman uh, kung meron kang nasabi kung ano man bagay na yon uh, na nakarating sa kanya na hindi niya nagustuhan.
wala po ako sinabi sa kanya. Basta makita lang kami magkwentuhan ng mga kaibigan ko, nang ginala na siya.
Napagkukwentuhan niyo
maririnig kaya pinatulan ng dating pulis si Lola dahil minamarites daw nito si Lola, ni Lola ang dating pulis sa kanilang barangay, mga kabayan.
Grabe.
May gusto kong sabihin siya rin.
Hindi po.
Parang nasabi niyo po, Nay, ah, inaasar ah, daw po kayo. Ah, sinasabi daw po na marites kayo.
Oo.
Tama po. Ang sabi niyo daw po, bakit ka ba pumapatol sa babae? Bading ka ba?
Opo.
Tas, saka po niya kayo sinapok.
Opo. Tumayo siya. Kasi nag-inuman sila, tumayo siya, tapos lumapit sa akin.
Saka po sinuntok si nanay.
Tapos sinunto ako dito.
Ay, well, may karapatan sila sabihin yun kasi eh, dati may, may sinaktan na siyang babae.
Opo.
Opo.
Kaya dapat hindi nga ang lalaki, hindi dapat pumapatol manakit sa, ng isang babae. Yun ang sinabi ni nanay, bakit
Ito.
So mali nga naman yung dating pulis na to na biglang sinuntok si Lola dahil lang napaghihinalaan niyang minamarites siya ni Lola. Dapat talaga ireklamo yung dating pulis na yan sa pananakit.
Oh, ba't ka pumapatol sa babae, bading ka
siya nanakit?
Di ba mga kababayan?
ba? Yun po yung sinabi niyo, Nay.
Ayan po. O, totoo yan.
Tas saka po niya sinuntok si nanay.
Yun lang.
Tumayo siya, lumapit sa akin,
Opo.
Eh hindi marites yun.
tinulak.
Si nanay ay nagsasalita lang ng kanyang opinyon.
Opo.
Nagsisiwalat lang ng kanyang opinyon. Na para kay nanay, eh, dapat ang lalaki hindi nananakit sa babae.
Opo.
Yun lang yung point ni nanay doon.
Iyon lang, sir.
Di ba, Nay?
Opo, sir. Opo, sir. At saka sa, kahit sa mga anak ko, sir, kahit sa mga kapatid ko, hindi na ako nakatikim sa suntok nila, sa kanya lang. Kaya gusto ko talaga, sir, pakulong siya.
Attorney Garrett?
Yes po, Sen.
Okay. Etong si uh, Eugene Villanueva, may history nito ng pananakit ng mga kababaihan.
Yes po.
Okay. Ano bang pwede natin ipatong-patong na kaso laban sa lalaking ito?
So, dito po, Sen, no, si, uh, ang kanyang sinaktan, ang kanyang ginawa ng physical injuries ay nakakatanda sa kanya. At ang pagkakaintindi ko, Sen, ito po ay
Malaki mama to ha, malaki mama. At, at, at uh, parang six-footer pa ata.
yes po. Kaya,
Opo.
Samantala ito si nanay, patpatin, uh, siguro si nanay mga five two, tapos baka
kaya ang
Wala pa nga five si nanay ay
wala pa siguro five, baka four eleven si nanay, tapos she, she only weighs thirty,
thirty, thirty lang ang timbang ko, sir.
thirty, thirty kilos lang po kayo.
thirty kilos lang siya. So versus six-footer at two hundred pounds.
Lalo na nadagdagan. Hindi ako makatulog.
O kasi marami mga senior pupunta sa atin dito, may mga pasa uh, at sinaktan tulad ni nanay, kawawa naman, wala naman siyang kasalanan, walang ginawang masama dito kay Eugene Villanueva.
yes po.
Actually, kung tutuusin, si Eugene pa ang marites dito, eh, hindi naman si nanay.
<laughs> Ta- tama po, Senator.
Di ba?
And, and, and dapat po kapag uh, verbal lang naman ang sinabi po ni nanay, uh, hindi niya dapat inangat sa physical. Especially knowing na six-footer siya, malaki katawan niya, and si nanay eh, uh, maliit and magaan lang po.
Kasi yung ginawa ba ni nanay, yung paninita lang sa kanya na, oh, parang kalalaki mong tao, nananakit ka sa babae, bakit ganon? O, doon na nagalit na at nanakit.
Yes po. And I think even the barangay will attest na totoo naman yung sinabi ni nanay na siya ay mahilig talaga pumatol sa babae, physical.
Oh, may, may history naman talaga na, uh, miss, miss ko si chairman nagsabi na nanakit na ito previously ng isang babae, kaya yun, ipinuna ni nanay yun. So, nagsasabi lang siya ng totoo, therefore, walang chismis doon. Nay, samahan namin kayo sa pagpa-medical legal, tapos sampahan natin ng kaso, etong si Eugene Villanueva. Uh, ang akin lang pong advice, Nay, uh, habang maaari, uh, medyo iwas-iwasin niyo lang pong lumabas at makipagkwentuhan sa mga tropa kasi kuminsan mainit sa mata ng mga ah, tambay, lalo itong mga lasinggero na may mga sikretong tinatago, allergic sila kapag nakita na, baka ako ng pinag-uusapan niya, baka ako ng pulutan.
Opo. Hindi, sir.
Oh, eh, napapagdiskitahan kayo.
Pero naghanap ako ng trabaho kasi sir, ano, yung apo ko humingi sa akin ng laptop, kaya mag, naghanap ako ng trabaho.
Laptop.
Umuwi ako. Opo, kasi ano na siya, senior, senior high school na siya.
Okay, sige po.
K twelve.
Okay, sige po. Ah, usap tayo doon. Ah, may trabaho kayo.
Wala po. Kasi, opo.
Naghanap ng trabaho para makabili kayo ng laptop. Ano pa pong bibilin?
Wala na po, yan na lang. Nakakahiya.
Hindi. Sige, okay lang po. Nay, nandito na rin lang kayo.
Para magkaroon sir ako sana ng cellphone kasi nahirapan gaya niya.
Sige.
Nag, nangyari yung nangyari sa akin. Wala akong makontak sa mga anak ko.
Laptop. Cellphone. Okay. Sige po. Laptop, cellphone. Okay na po yon. O, meron pa.
Okay na po, sir.
Okay. Sige.
Isang pagpapatunay lang mga kababayan na mali ang pumatol sa mga matatanda, lalong-lalo na kung ito ay isang senior citizen na babae. Humanap ka ng kamats mo para makita ang mga tapang mo. Pero sa kabila nito, kung totoo man na mali at walang karapatan ang sino man ang pakialaman ang buhay ng iyong kapitbahay at ng ibang at ng mga ibang tao, lalong-lalo na kung ito'y nakakasira ito ng kanilang imahe. Hashtag no to Marites mga kababayan. Kaya i-share nyo na ang video nito para sa mga mga, mga kababayan nating Marites. Ay, este, mga kababayan, eh, ano po ang masasabi nyo sa mga video na ito na dahil sabi isang Marites daw ang ating lolang senior citizen. So, comment lang po kayo mga kababayan sa inyong mga reaksyon sa video na ito. Sana po makakuha tayo ng konting aral sa mga video na ito na napanood natin. At sana po makasuhan nga ang dating pulis na ito na nanuntok kay Lola. Maraming salamat mga kababayan sa inyong panonood. Para sa mga bagong manonood, please like and subscribe and click the notification bell para updated po kayo sa aking mga video ilalabas. Maraming salamat po sa inyong panonood mga kababayan. To God be the glory.